Hello everyone! Advance Merry Christmas and Happy New Year sa lahat ng aking followers, subscribers at mga members dito sa Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon at sa Marimaki. Anyway, para iwas scam, always remember, always ask for video testimonies or maghanap talaga kayo ng manggagamot na may video together with a client. Kung gusto niyo malaman kung paano, i-chat lamang ako. Okay, para Diyos ko ha, magpapasko na, 2023, tapos ano ha, mabibiktima pa rin kayo ng mga dummy accounts or yung mga Facebook account ng mga scammer dyan na puro screenshot na sila-sila lang ang may gawa. Kailangan may video. Kasi pag magaling ka manggagamot at nagyayabang ka marami kang kliyente, for sure naman, sa dami mong kliyente, may magbibigay talaga. Kagaya ko, kaya anyway, maraming maraming salamat pala sa lahat ng Marimaki users na nagbigay ng video testimonies. Alam niyo na kung sino kayo, hindi ko na kayo maisa-isa. I love you all. Lalo na yung siniraan tayo, na scammers tayo. Diyos ko, gumawa na naman sila ulit ng video and my God. Kasi dati sinasabi ng mga scammer, ako daw yon. Ngayon siguro, tingnan mo na yung boses ko, pareho ba ng mga boses ng mga... <laughs> Tsaka ang dami nating videos ngayon. Hindi naman posible namang ako yan, nagpa-plastic surgery na maraming mukha. Grabe na. Anyway, again, maraming maraming salamat sa lahat ng Marimaki users na sumusuporta at gumagawa talaga ng video para maproteksyonan ang Marimaki. Yung page natin, okay lang kahit deactivated yon kasi sa YouTube, Instagram, TikTok, at dito sa mga groups, ay nako, dahil marami akong grupo na hawak, nako, safe na safe tayo. Kasi yung ano kasi guys, anyway ha, free consultation tayo sa may mga problema dyan. Mag-chat lang ha, wala pong bayad, magpakonsulta. Yun nga lang, handa nyo ha, alam nyo na naman, masungit ako, laging may dysmenorrhea. <laughs> Kaya, Diyos ko ha, pero malakas lang ang boses ko, tingnan nyo naman, di ba? Malaki ang boses ko. That's normal, galit ako or masaya, malaki talaga ang boses ko. Anyway, ito na nga, thankful ako kasi alam nyo, na-touch ka talaga ako sa mga, ano, mga taga-ibang grupo nagchat sa akin na, sir, huwag ka mag-alala, mas naniniwala kami sa'yo kasi may video testimonies ka. Kaya maraming salamat talaga sa lahat ng Marimaki users na hindi nahiyang ipakita ang mukha at sabihin legit tayo. Diba? Tapos yung sa Facebook page natin, deactivated lang. Kasi alam nyo kung bakit. Kapag hindi ko yun i-deactivate, isipin nyo sa isang scammer, 10 ang account. Tapos, ilang scammer sila, pupunuin nila yun ng hate, react. Di ba so, yung page natin, magmumukhang scam kasi napuno ng hate react. So, hindi natin ibibigay yun sa kanila. Tama? Tsaka bakit tayo magwo-worry? Mas marami tayong kliyenteng nakukuha sa mga groups. Anyway, kung napapansin nyo sa mga groups natin, bawal ang comment section. May nagtataka, no? May mga members dito na bakit walang comment section? Kasi hindi nyo alam sa ibang grupo bakit sila nagkagulo at bakit nagkatrayduran, bakit maraming na-scam.
Kasi for example, nag-post ka, hanap ako ng legit na manggagamot. May magko-comment dyan na kunwari, may kakilala ako. O, di ba? Pero yung nagsabing may kakilala ako, account yun ng manggagamot na scammer. Tapos, i-refer ka niya sa isa niyang account. So, hindi mo alam, pinaglalaruan ka lang, iisang tao lang nag-chat sa'yo. Kaya, Diyos ko, kaya galit na galit sila sa akin, no? Tapos, napagkamalan pa nila ako. Ako na yung may-ari ng Big Time Scammer Philippines. I-search nyo yung Big Time Scammer Philippines. Nandoon kasi yung mga ibang mga scammer talaga nakapost. Tapos, bakit daw yung page ko hindi nakapost doon? Kung number one, bakit naman ako ipopost na scammer eh? Sa daming video testimonies, dumating na nga sa New York, Canada, Chicago, Oman, Muscat, Dubai, UAE, ano pa ba? Kuwait, China, Singapore, Hong Kong, Taiwan, at of course sa Philippines, ang dami na po napuntahan ng ating Marimaki. Kaya hindi ko lubos maisip paano pa nila <laughs> nagagawang sirain. Siguro sa mga group sinisiraan, no? Pero ako, thankful ako kasi alam ko may iilan sa inyo dito talaga na grabe strong talaga yung ano nyo. Lalo na yung mga nag-heart react dyan, maraming maraming salamat. Kaya nga dito sa group, alam ko naman may mga kasabwat sila dito. Yung iba nga account nila eh, nandito. Nagmo-monitor lang. Kaya every time na may mag-angry react or mag-laugh reaction, yung tumatawa kahit hindi naman joke yung post ko, nire-remove ko agad or binaband ko talaga agad. O, di ba? Kasi nililinis ko talaga tong grupo natin kasi lahat kayo nakikinig kung saan nyo man to napakinggan. Anyway guys, ha, meron tayong WhatsApp number sa taas. That's 0931-803-3113. Yan ang ating WhatsApp number. Ibig sabihin, kapag duda kayo na baka kinuha ang video na to at nilagay sa ibang groups, para ma-sure kayo na ako yung kausap nyo, i-chat ako sa WhatsApp na 0931-803-3113. Tapos doon tayo mag-chat kung anong Facebook tayo mag-chat. Ganon, no? Kasi yung WhatsApp marami nang niligtas. Kasi marami talaga nagpapanggap na kasama sila sa Marimaki, ganon-ganon. Sus, Diyos ko, huwag kayong maniwala. Mag-chat kayo sa ating WhatsApp na 0931-803-3113 kasi yan po ang ating hotline number sa Marimaki para sure kayo na legit ang inyong kausap. Okay? Anyway ha, baka may iba dyan, napakamahal naman ng mga Marimaki oils. Actually, hindi. Yung mga pang-ritual natin na oils, mahal talaga siya. Kasi, kung titingnan nyo siya sa isang numero, pero kung isipin nyo, gagamitin mo yan ng habang buhay, nako, parang 50 centavos lang per ritual. Walang mahal. Parang 50 centavos lang siya. Buo mo lang binayaran kasi, of course, yan ang tinatawag natin na paano mo naman magagawa ang iyong ritual kung gusto mong matuto. But anyway, sa mga nagtatanong, legit ba yan, sir? Pwede pala kaming turuan. Anyway, ang iyang ritual na sinasabi ko, ang mga tinuturo kong ritual dito is para lamang sa inyong pangangailangan, ha? Hindi ibig sabihin, na napaturo kayo ng ritual, magiging manggagamot na kayo. Hindi. Doon sa problema nyo. Kaya nga customize ang ating mga oil. So customize siya ha. Ibig sabihin kung ikaw si Juan de la Cruz, ang gagawin nating langis is for Juan de la Cruz. Customize yan, hindi pwede gamitin ng iba, hindi pwede nakawin. Okay? Kasi pag nakawin yan, hindi magagamit nila. Okay? So yan yung kaganda at kasecured ang ating Marimaki Oils. Pero sa naghahanap naman ng pampaswerte na basic lang, meron tayong mga Marimaki Oils na Money Magnet na for only 999. Meron din tayong special like 2,000 or 3,000. Depende kasi sa request po ninyo. Meron din tayong para sa mga sundalo, tanod, police na protection. No, lalo na sa mga giyera sa Marawi, meron tayong langis ng protection na Marimaki or Lana de Guerra, meron tayo dyan. At para naman sa mga palautang ha, meron tayong langis ng pambalisa at pakonsensya. At para naman sa mga gustong magpakulam, magpabarang, meron tayo, ano niyan, counterpart. Yun ang langis ng parusa. Oh, di ba? Kasi yung kulam barang, alam niyo naman, may balik yan. At huwag kayong maniwala ha sa mga sinasabi ng manggagamot na safe ito, kukulamin natin yan, papatayin natin yan, safe ito. O wala safe ito, walang balik to sa'yo. Huwag kayong maniwala kasi alam natin lahat na pag gumawa ka ng masama sa kapwa, may balik yan. Okay? Kasi number one, nandyan ang Panginoon. At of course, there's always two kind of laws of karma, the good and bad karma. Okay? So, wag po tayong magpauto. Lalo na kung yung nang-uuto sa inyo, yung mga Facebook nila is mga dummy accounts. At pero mag-ingat kayo. May mga Facebook ngayon na ninanakaw nila, nakahack. Kung titingnan mo, may mag-asawa, magandang babae, gwapong lalaki. Talagang may mga mukha, hinahack po nila yan. Hindi na po yung may-ari ang talaga nagchat-chat niyan. Kaya, the best thing that you can do is ask for a video testimony. Sabihin nyo, legit po ba kayo? Marami na kayo natulungan. So, saan po yung mga videos testimonies nyo? Kung sasabihin nila na, ay, confidential kasi. Grabe naman. Sa dami niya natulungan, lahat confidential. Gaya ko, I have doctors, I have politicians sa mga clients. But, may mga OFW naman ako nagbibigay ng video testimonies na very proud Marimaki users, di ba? So, ibig sabihin, lahat ng kliyente niya hindi proud sa kanya. Di ba? Kaya huwag po kayo magpadala sa mga Facebook profiles na maraming kandila, may bungo, may satanas, huwag po. At laging tandaan, may counterpart po ang kulam tsaka barang. Kung gusto niyo parusahan ng mga tao ng scam sa inyo, meron po tayong langis ng parusa, safe and effective po siya. Yun nga lang, you have to follow the instructions, okay? So guys, mapuputol na itong video ko. Again, advance Merry Christmas sa lahat and Happy New Year. At maraming salamat sa mga nag-heart react sa aking post. Huwag kayo mag-alala, baka mamimili ako ng isa dyan para sa bibigyan ko ng Marimaki Magnet Oil. Okay? So ano pa ba?
So yun na yon. And guys, don't forget, we have YouTube channel, we have Instagram, we have TikTok, we have Facebook group na Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon. At itong group kung saan nyo napapanood to, yes, as long as hindi tinabunan yung number ko na WhatsApp, 0931-8033113, yes, legit po ang inyong napapanood. Basta ha, kung duda kayo sa nagpost, pwede kayo mag-chat dyan sa number, sa WhatsApp, okay? Hanggang dito na lang at have a nice day ahead of you. Ingat!